Truck, ayan. Pakita lang po ang each truck.
Sino si Sonny Trillanes? Si Antonio Trillanes the fourth na kilala din sa pangalang Sonny ay ipinanganak sa Barangay one sixty-nine, Caloocan City, noong August six, nineteen seventy-one. Si Trillanes ay nagtapos sa Philippine Military Academy bilang cum laude noong nineteen ninety-five. Meron siyang master's degree in Public Administration mula U P Diliman at meron din mga postgraduate program on National and International Security mula sa Harvard University sa Estados Unidos. Bilang dating sundalo, si Trillanes ay nabigyan ng mga medalya dahil
Yan po. Ang walang bahid korupsyon, ang bagong mayor ng Caloocan, Mayor Sonny Trillanes! At kasama po niya ang walang bahid korupsyon, ang bagong na konsehal dito sa Distrito uno, walang iba kundi Leonardo Gonzalo Luna, Konsehal Ricky Bunag.
Magandang hapon po sa ating mga kababayan dito po sa Barangay one sixty-three. Kamusta po kayo lahat? one sixty-two. Oh, one sixty-two. Sorry po. <laughs> So, nabisita po ang uh, Team Trillanes ngayon dito po sa inyong barangay upang ipamalita sa inyo na malapit nang dumating ang pagbabago dito po sa Caloocan. Ha? So, ang uh, bakit po ba natin kailangan baguhin? Dahil alam po ninyo, umasenso na lahat ng lungsod dito po sa Metro Manila, pero ang Caloocan lugmok pa rin, tama? Oh. Tapos yung mamamayan po, kahit saan po sa Metro Manila, buwan-buwan tumatanggap po ng benepisyo. Dito po ba sa Caloocan? Oh, wala. At ito po ang uh, masakit dyan. Ang Caloocan po ang uh, isa sa pinakamayaman lungsod sa buong Pilipinas. Pero dito po sa Caloocan ang may pinakamaraming mahihirap. No? Kagaya na lang for example sa senior citizen. Ang Team Trillanes po, meron po kaming tinatawag na yung monthly medicine allowance. No? Buwan-buwan ang uh, sa lahat ng senior citizen. No? Ilalagay na lang po dun sa Parang A T M, yung bill card na tinatawag, para automatic na hinuhulog, di ba? So yun po ang uh, isa lang sa programa na marami. Ngayon po, ang uh, problema natin, eh, yung pagbabago po ay nasa kamay ng mga botante ng Caloocan. Ito po mga konsehal po natin, si Konsehal Kay Nubla. Yan. Konsehal Angie Leonardo. Konsehal Mining Faustino. At Konsehal Mickey Bunak. Pinili po natin yan sila kasi magagaling, masisipag at may malasakit po sa mga taga-Caloocan. Kailangan po natin sila sa konseho dahil kung pipiliin niyo yung Team Trillanes, sila din po ang gagawa ng mga ordinansa na magbibigay benepisyo po sa inyo. Okay po? O, hindi nyo na kailangan pumili sa orange, ha? Ha? Package deal na lang po ang Team Trillanes para paspasan yung uh, pag-unlad ng ating lungsod. Okay po? O, yun lang po ang aming mensahe. Barangay one sixty-two, ipaglalaban po kayo ng Team Trillanes. Mabuhay!